Pag-aaralan ngayon ay ang bilang na siyam o number nine. Halina't bilangin natin kung ilan ang mga ngipin na nasa larawan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Meron tayo ditong siyam na ngipin o number nine. Paano isulat ang bilang na siyam? Isulat muna ang bilang na siyam at ang salitang bilang na siyam. Nine. Sa Tagalog, siyam. S, I, Y, A, M. Siyam. Halina't bilangin natin kung ilan ang mga mangga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na mga mangga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na mga talong. Bilangin naman natin ang mga banga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na mga banga.
Bilangin naman natin ang mga bangka. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na mga bangka. Bilangin naman natin ang mga gunting. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na mga gunting. Halina't sagutan natin ang ating pagsasanay. Isulat ang tamang sagot sa kwaderno. Handa na ba kayo mga bata? Unang pagsasanay, isulat ang nawawalang bilang sa patlang. Isulat ang nawawalang bilang sa patlang. Halina't sagutan na natin. Ano ang bilang na nawawala sa patlang? Ang bilang na kasunod ng zero ay tama, isa. Dalawa, ang kasunod ng dalawa ay bilang na tatlo. Apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Magaling mga bata! Ang susunod na pagsasanay ay hanapin at bilugan ang mga bilang na siyam o nine. Handa na ba kayo mga bata? Bilugan natin ang bilang na siyam. Magaling! Meron tayo ditong anim na siyam.
Ikatlong pagsasanay, bilugan ang mga bagay na may siyam na bilang. X naman kapag hindi siyam. Ang una ay mga tasa o baso. Bilangin nga natin kung ito ay may bilang na siyam. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Tama, ito ay may bilang na siyam. Ilan naman kaya ang mga bulaklak? Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. X. Ilan naman kaya ang mga payong? Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na mga payong. Ilan naman kaya ang mga holen? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na mga holen. Ilan naman kaya ang mga bola? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na mga bola. At ang panghuli ay ang mga pintura. Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong mga pintura. X. At para sa huling pagsasanay, bilangin at isulat ang tamang bilang. Ang una ay mga kwago. Ilan ang bilang ng mga kwago? Isulat ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay siyam. Siyam na mga kwago. Pangalawa, bilangin kung ilan ang mga hayop. Ang tamang sagot ay pito. Pangatlo, bilangin ang mga ibon. Ang tamang sagot ay tama, walo. Pang-apat, bilangin naman natin ang mga pamaypay. Ang tamang sagot ay anim. Panglima, bilangin naman natin ang mga bituin.
Ang tamang sagot ay lima. At ang pang-anim, bilangin naman natin ang mga aklat. Ang tamang sagot ay apat.